Captain Jerome Jacuba, kahangahangang kagitingan at serbisyo po ang pinamalas para sa Pilipinas. Taong twenty sixteen ay isang trahedya po ang nangyari kay Captain Jerome Jacuba matapos po niyang masabugan ng improvised explosive device o I E D sa kanilang combat operation laban sa B I F F sa Datu Salibo dahilan po ng kanyang pagkabulag. Ngunit ilang buwan lamang ito matapos ang ng insidenteng ito ay pinahayag niya na nais niyang magpatuloy sa paglilingkod sa bansa sa kabila po ng pagkawala ng kanyang paningin. Tunay nga na katatagan, inspirasyon, dedikasyon at pagmamahal sa bayan ang ipinamalas ni Captain Jerome Jacuba. At dahil po sa kanyang patuloy na serbisyo, ba siya po ngayon ang chairman ng The Wounded Soldiers Agriculture Cooperative o itong W S A C. At kaugnay niyan, para po tayo ay makipagkwentuhan sa kanya at alamin po ang tulong at serbisyong hatid ng W S A C para po sa mga kababayan po nating sundalo. Makakasama po natin live dito sa studio ang chairman nito na si Captain Jerome Jacuba. Captain Jacuba, saludo ako sa inyo at good morning po.
Good morning.
Rise and Shine Pilipinas, welcome po sa aming programa.
Yes, ma'am. Good morning, good morning. At uh, maraming salamat, ma'am, sa inyong mga pag-anyaya po mga sa amin dito sa, ano, sa inyong programa.
Well, Captain Jacuba, it's our pleasure to have you here this morning. Alright, alam kong mahirap itong uh, balikan itong taong twenty sixteen, kung saan isang malaking pagsubok po ang dumating po sa inyong buhay. Kayo po ay naging totally blind because of this I E D, no? Ano po ang uh, iniisip po ninyo noon, nung mga panahon na, uh, naku, paano ako makakabalik nito sa serbisyo? Tell us your story po, Captain Jacuba.
Yes, ma'am. Ang, sa, bilang isang uh, sundalo po kasi, ma'am, ay uh, uh, siyempre kami na uh, we train talaga na maging uh, isang uh, magiting na sundalo at uh, ma, para sa pagserbisyo sa ating bayan. Pero yun nga, uh, insidente na talagang uh, nasabugan po tayo ng uh, bomba during our combat operations against the B I F F sa Maguindanao last twenty sixteen. Pero uh, yun po nga, ma'am, ay uh, uh, naging uh, ano naman po ito, naging uh, yung pagkabulag ko, ma'am, ay uh, uh, ginagamit ng Panginoon upang uh, maging uh, liwanag ng maraming tao. At uh, nakita ko po ang totoong uh, uh, liwanag ng Panginoon sa buhay ko, at the same time yung uh, totoong purpose ko sa mundo. At uh, ito na ngayon yung uh, mga ginaga- uh, ginagamit ko din na uh, naging blessing po sa maraming tao.
Mm. Paano po ninyo nalampasan yung pagsubok na iyon?
Uh, yun nga po, ma'am, ang uh, dahil po sa ating mahal na Panginoon, uh, naging uh, ano, uh, naging uh, nagbago po ang lahat at uh, dahil din sa family support at uh, especially din sa uh, tulong ng ating uh, Philippine Army and uh, A F P as a whole na binigyan pa rin po tayo ng pagkakataon na makapagserbisyo Uh, despite of my disability, uh, pinag-aaral po nila ako sa isang uh, computer school for the blind at uh, yun po yung uh, naging uh, functional pa rin po ako despite of my disability.
Okay. And something good happened, ano, na dahil dito po sa nangyari sa inyo ay nakapagtayo po ng isang organisasyon na para po sa mga wounded soldiers.
Yes, ma'am.
At kayo po ang founder po nito.
Yes, yes.
Papaano po ninyo, kumbaga, naisip na gumawa ng ganitong organisasyon at makatulong rin po sa iba?
Mm. After the incident kasi, ma'am, na-assign na ako sa D N D Kapagdaka. That is the project of D N D for Soldiers with Disability. Doon po ako na-assign at uh, doon ko po nakita ang totoong uh, ang uh, pangangailangan ng kapwa ko sundalo may kapansanan. After the Marawi Siege twenty seventeen, ma'am, twenty eighteen kami na na-organize yung uh, Wounded Soldiers Agriculture Cooperative kasi based on survey, seventy to eighty percent of uh, the wounded soldiers return will uh, return to their uh, farmland and uh, cultivate their land. Mm-hmm. And uh, siyempre may mga kapansanan na po sila. Uh, they, they need a special uh, training. Ang uh, kaya ako nagpapasalamat din sa Armed Forces at sa, sa Philippine Army na binigyan po tayo ng uh, five hectares na land area po doon sa Nasugbu, Batangas na na ginagawa na po natin ngayon, dinidevelop natin na into accessible farm tourism industry, at the same time skills and livelihood training center for our wounded soldiers and their dependents at sa lahat ng mga sundalo na interested for agricultural livelihood.
Wow, okay. Mm-hmm. So ano po yung mga, kumbaga, training na kanilang ginagawa since mayroon na po silang um, disability, papaano po natin sila minomold in order to, um, kumbaga, cultivate also this land po na nabanggit ninyo sa Batangas?
Yes. Mm. Yes, ma'am. Bali, uh, after their, ano, uh, prior to return in their uh, respective units or before disability discharge, dadaan po muna sila dito sa sa center sa Nasugbu, Batangas upang uh, mag-train uh, na kasi special training kasi, ma'am, hindi siya makukuha sa ibang uh, ano mga uh, ibang uh, mga agricultural uh, training kasi uh, example kung putol yung paa mo o putol yung kamay mo, paano ka makapagtatanim?
Opo.
So may uh, may teamwork na, gagan na gagawin doon uh, together with their family na kung paano sila makapagtanim o uh, makapagawa ng uh, food on their own.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At uh, yung mga ano naman, mga magpapatuloy naman sa serbisyo, ma'am, ay uh, kinakandaka naman po natin ng uh, mga skills training, uh, uh, especially yung mga computer training kasi siyempre they can't go to combat operation anymore.
Mm-hmm. Opo.
So uh, they will uh, undergo the uh, computer training para mga office work na lang po yung uh, kanilang uh, uh, gagawin. Katulad po sa akin, ma'am, ay hindi na ako makapag-operate. So office work na lang po ang uh, aking ginagawa po.
Nakakapagserbisyo pa rin sa bayan sa ibang mga pamamaraan.
Yes. Opo.
Okay. As of now, ilan po yung members ng ating organization, sir?
As of ma'am, uh, one hundred thirty-five, ma'am, yung ating uh, ano, ang ating uh, members. Pero yun, ang uh, may mga may five thousand pa na unprofiled na mga uh, in-identify pa natin ngayon. Pero ito nga, yung uh, itong kooperatiba ang ayaw nating dumami yung membro.
Mm-hmm.
Kasi <laughs> wounded siya, ma'am, eh. Pagka wounded ka muna baka makapag-member. So Yun po yung uh, ano, member po natin.
Mm-hmm. Okay. Sa kasalukuyan po, ano po yung mga hamon na kinakaharap nitong inyong organization, itong W S A C, at paano po ninyo kinukombat itong mga challenges na ito, sir?
Mm, sa aming uh, kooperatiba, ma'am, uh, napakalaking hamon po yung uh, ano, yung uh, funding sa aming uh, organization kasi uh, marami namang uh, support yung uh, government, uh, particularly yung uh, Department of Agriculture. Uh, nabigyan po kami ng uh, Mushroom Enterprise Development Project doon ang uh, under the Bureau of Plant Industry at uh, yung sa uh, D A Region four A, binigyan din po tayo doon ng uh, Inspire Project, yung swine naman po yun, uh, piggery siya. So, pero yung malaking hamon po, ma'am, ay uh, kailangan pa rin po namin ng uh, fund to uh, to operate the, ano, yung mm.
Yes, oo.
operational expenses. So, yun po, ma'am, yung aming uh, mga nagiging uh, challenges po doon.
Mm-hmm.
So,
Okay. So mm. sana may mga nanonood at nakikinig sa atin, ano, mm. na kumbaga matulungan kayo dito mm. sa challenge ng funding kasi magandang advokasya ng organisasyon na ito.
<laughs> yes, ma'am.
Papaano ba makikipag-ugnayan sa inyo mm. kung mayroong gustong makipag-collaborate po sa inyo, Captain?
Yes, ma'am. Ang uh, nasa yung main office po namin, ma'am, is na nasa Nasugbu, Batangas at may uh, satellite office po kami diyan sa loob ng Camp Aguinaldo sa uh, likod lang ng uh, main access at uh, pwede rin po sila makipag-ugnayan uh, through my uh, cellphone number na zero nine one seven one seven three five one four eight at uh, yung uh, Jerome J. Jacuba naman po yung uh, Facebook uh, account ko po at email po sa wounded soldiers co-op at gmail dot com. At uh, meron po tayong uh, gaganapin this coming uh, National Heroes Day, ma'am, na Raffle for a Cause and uh, Fun Run sa National Heroes Day.
Mm-hmm. Oh.
Oh, diyan sa Camp Aguinaldo naman po yung gaganapin.
Mm-hmm.
And it will, uh, the, the proceed of this uh, uh, project, uh, program is uh, uh, will uh, flow back to the, uh, directly for the members and uh, through the, may, may, may care, yung care program po kasi namin, ma'am, sa, ano, sa co-op, yung CARE stands for Comprehensive Adaptive Rehabilitation and Empowerment for Wounded Soldiers. So it will address their psychological, uh, physical, social, and economic needs of our wounded soldiers. So uh, ang uh, bibigyan po natin sila ng uh, disenteng uh, buhay kahit na retirado naman sila, ma'am, o active pa, ay uh, sila po yung magiging uh, beneficiary po dito.
Mm-hmm. Before I let you go, Captain Jacuba, ano po ang gusto ninyong mensahe sa mga kapwa niyo rin pong sundalo?
Ang uh, masasabi ko lang po sa ating uh, mga kapwa, uh, aking kapwa sundalo, huwag niyo pong isipin yung mga nawala sa inyo. Isipin niyo po kung ano pa yung mga natira sa inyo. Yun po yung gamitin ninyong inspirasyon upang ipagpatuloy inyong buhay, ang inyong pangarap, ang pagserbisyo na sa ating bayan at pagserbisyo sa ating Panginoon. At uh, ako ay nagpapasalamat din sa ating uh, Philippine Army at uh, Armed Forces of the Philippines and uh, D N D, no, sa uh, patuloy na pagsuporta sa ating mga kap sa ating mga sundalo na nakipaglaban. Hindi po talaga na kami uh, pinabayaan. Kaya uh, yung brotherhood at camaraderie ay nandyan pa rin. And uh, there's no, no one left behind. At uh, sinasabi ko sa mga sundalo na may kapansanan, our ability is stronger than our disability.
To God be the glory. Maraming maraming salamat.
Well, Captain Jerome Jacuba, thank you very much. Allow me to shake your hand, Captain. Salamat po sa inyong pagbisita dito po sa Rise and Shine Pilipinas. At again, we salute you and your heroism and your service to the country.
Thank you, ma'am. At uh, isang, isang uh, binibilin ko pa sa kanila na yung uh, may purpose ang lahat ng nangyari sa ating buhay. Sabi sa Romans eight twenty-eight, and all things work together for good to them that love God and to them who are the called according to His purpose. And the worst thing than being a blind is having a sight but have no vision, sabi ni Helen Keller.
Very inspiring.
Thank you.
Thank you again, Captain Jerome Jacuba.
Thank you.
Salamat po.